Ikaw, Edmeline, bilang estudyante ng U M A C, ano sa palagay mo at sa paniniwala mo kung ano ang pakahulugan ng Black Forest?
Black Forest. Yun yung pag pumunta ka ng Red Ribbon, may order ka, <laughs> gano'n.
Ah, ouch.
Ay, mo Black Forest yun, Kuya Mar.
Ano nga sa pagkakaintindi mo yung tinatawag nating Black Forest?
Kasi ganito yan, yung Black Forest, dalawang meaning niya. Yung isang Black Forest, nagsimula ito sa cake, sa chocolate cake.
Ah, aray ko puta.
<laughs> Kasi sa Black Forest, yung mga ginawang katatawanan ng mga isang katulad mo, binastos mo, nasa part ng tao, yun yung toot.
<laughs> Ano nampal? Ah. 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 Ba't di mo masabi ng diretso kung ano yon? Pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yon?
Pubic hair. <laughs>
Pilipino ako eh. Hindi ko alam kung ano sa English yun eh. Pwedeng pakitagalog?
Pilipino tayo, mahalin na sarili. Alam ko na Tagalog.
Ano?
Book sa baba. <laughs>
Yung mas literal, yung mas literal tsaka mas kinikilala ng mamamayan.
Ayoko ba mamaya kasi ay wag masyado literal kasi masama, masama.
Pwede bang sabihin mo sa amin ng maliwanagan kami?
Black Forest, yun yung cake. Cake siya.
Hindi na, ano nga sa Tagalog yung ano, buhok sa baba? <laughs> Eh, ano, ano yung ibig sabihin talaga nun?
Buhok sa baba.
Ah.
Buhok sa tuhod yun. <laughs>
Okay na? Okay na sagot mo. Maraming salamat, Teds. Ikaw, Mara, bilang mamamayan, ano sa pagkakaintindi mo ang pakahulugan ng Black Forest?
Yung cake yun, di ba? Tsaka yung ice cream na Black Forest.
Ah. Ano pa? Ano pa?
Yun lang, yun naman talaga yun. Ikaw lang naman nagbibigay ng mali siya dun eh.
Ibig ba sabihin nun yung Bull! <laughs> Pag binanggit mo sa may sa may echo, no? <laughs> Di ba pwede naman pag binanggit mo siya sa ano, sa, sa kabundukan, sumigaw ka, Bull! <laughs> Aaning ako ngayon, no? Bull! <laughs> Hindi ka rin pwede sumigaw din ng ano, ng T! <laughs> Oo nga, yan yung sinasabi ko eh.
Wala nga echo dito eh.
So ano nga ang pagkakaintindi mo sa Black Forest?
Nga, chocolate.
Chocolate. Okay. Maraming salamat, Mara. Ikaw, Kate, bilang mag-aaral ng Universidad ng Makati, ano sa pagkakaintindi mo ang Black Forest?
Yun nga, cake. Tsaka yung toot. <laughs> Tsaka yun yung ano, tawag sa grupo namin, B F F.
Ah.
Best friends forever, not Black Forest friends.
Oo, best, best friends forever, hindi Black Forest friends.
Di ba tapos na kayo? <laughs> Be- pwede mo bang bigyan ng mas literal na pakahulugan kung anong Black Forest?
Yun nga yung ano.
Kasi hindi namin maintindihan kung ano yung ibig mo sabihin sa tut.
<laughs> Oh, ah, ah, pakiulit nga, pakiulit.
Ano, bundok? Ano? Bull! Kami Echo.
<laughs>
Echo, kami Echo.
Ah, sige, sige, okay, okay. <laughs>
Dalawa kayo ni Mara, tapos kami Echo ni Kate.
Bull! <laughs> Uh, ikaw, uh, Binibining Bustamante, ano sa palagay mo ang Black Forest?
Cake siya.
Ah?
Tapos samahan namin.
Ah?
Sabi ng pangalan,
<laughs>
Bawal maging literal.
So, so okay lang ba sa inyo kung papalitan ng B F F ng Black Forest Forever?
Hindi.
Ba- bakit? Bakit sa palagay niyo?
Yung aming samahan.
<laughs> Eh, paano ko yun...
Kaya naman ang pangalan, hindi naman dapat.
Paano ko yun naman talaga ang ibig sabihin talaga ng B F F?
Eh, hindi yun. Ikaw lang nagpauso nun eh.
Talaga?
Double meaning siya pag narinig.
Ah. Ba't ka naninigaw?
Sabi ko lang kasi yung sagot. Oo nga.
Pwede bang makuha namin kahit saglit ang mga Black Forest niyo? <laughs> Yee! Ooh! Ooh! Black Forest! Black Forest! Black Forest! Woo! Okay, maraming salamat sa inyo, B F F. Ito si uh, Sharwin, si Ed, <laughs> si Eds, si Annalyn, si Kate at si Mara. Ikaw, uh, Ginoong Romeo, uh, bilang mag-aaral ng Universidad ng Makati, ano sa palagay mo ang ibig sabihin ng uh, Black Forest?
Ah, um, Black Forest.
Ah.
Ah, isa lang po ibig sabihin niyan.
Ah.
Ma-
<laughs> Ah.
masarap, maitim, matamis.
Ah. Ah.
Yan ang Black Forest.
Ah. Ang galing, galing talaga. Maraming salamat sa iyo, Romeo. Okay.
Bye-bye.
Oh, say hi. May meron ka bang babatiin?
Binabati ko po pala yung mga tatay ko dyan sa ano, dyan po sa Mandaluyong, yung looban po.
<laughs> Mga tatay. Ah. Ah.
Hello po.
<laughs> Okay. Okay, paalam sa iyo. Maraming salamat. So, Ginoong Maestrado, bilang mag-aaral ng Makati, ano sa palagay mo kung anong pakahulugan sa'yo ng Black Forest?
Black Forest. Dali. Black Forest, ano yun eh. Wait ah.
Nag-iisip po pa ba?
Um, ito yun oh.
Okay, tingnan.
<laughs>
Black Forest.
Ay, may Black Forest. Teka lang, susum natin ah.
Ito yung Black Forest. Nakukuha ba ang Black Forest?
Oo. Naka-play ba? Naka-play?
Ayan, ayan. Ayan po, ang Black Forest.
<laughs> Okay, na- naliwanagan na ho kami. Maraming salamat sa'yo, Ginoong Maestrado.
Ulitin po.
Ah, may, may babatiin ka ba?
Ah, yung binabati ko nga pala yung ano, yung mga nasalanta ng bagyo na, bagyong Ondoy.
Oo.
Kasi ano, bagyong Ondoy, putang ina mo.
<laughs> Huwag ka nang babalik.
Ano, ka nang babalik dito, ayop ka, ang dami mong pinatay.
<laughs> Oo.
Maraming salamat po. Ay, binabati ko po yung nanay ko, nanonood ngayon sa T V.
Okay. <laughs>
Nay, dito na po ako, Nay. Nay.
Okay. Maraming salamat, Ginoong Maestrado.